Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Malaki ang pasasalamat ng mga senador sa pagkakapasa ng pag-amyenda sa Centenarians Law upang bigyan ng cash benefit ang mga senior citizen na umabot na sa edad na eighty. Ang iba pang detalye sa balitang yan panoorin sa report ni Raymond Dadpaas.
Laking pasalamat ni Senador Ramon Bong Revilla Junior at madadagdagan na ang benepisyo ng mga lolo at lola. Ito'y matapos lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong umagang pag-amyenda sa Centenarians Law upang bigyan ng cash gift ang mga umabot na sa edad na eighty o eighty. Ayon kay Revilla, pangako niya ito sa mga senior citizens na ngayon ay matutupad na. Hindi lang ang umaabot ng edad na isandaan ang tatanggap ng one hundred thousand pesos dahil kapag ang lolo at lola ay umabot na sa eighty years old ay may ten thousand pesos na itong cash gift mula sa gobyerno. Tig ten thousand pesos din kapag umabot ng eighty-five, ninety at ninety-five years old. Paliwanag ni Revilla, hindi ito babawasin sa one hundred thousand pesos para sa mga centenarians, kundi ito ay dagdag benepisyo. Sa pagtaya ay tatlong bilyong piso ang kakailanganin ng gobyerno para ito ay matustusan. Kung wala umano itong budget ngayong taon ay titiyakin ng senador na mabibigyan ng budget sa susunod na taon. Laking pasalamat nito kay Senador Imee Marcos na siyang aktibong nagtulak upang ito ay maging batas dahil sa kanyang komite ito dumaan. Itinatakda ng batas ang pagkakaroon ng Elderly Data Management System sa ilalim ng National Commission on Senior Citizens. Para sa M B C Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagsagawa naman ng aerial inspection ang Philippine Air Force sa karagatang sakop ng Northern Luzon. Sakay ng C two nine five aircraft, ininspeksyon ng Air Force ang Northern Seaboards, partikular na ang ilang key areas ng Itbayat, Sabtang at Babuyan Island bilang bahagi ng mas pinalakas na presensya ng mga sundalo sa dulong hilaga ng bansa. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Edniel Parrosa.
Nagsagawa ng aerial surveillance ang Philippine Air Force sa karagatang sakop ng Northern Luzon. Ayon kay P A F spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, suporta ito ng hanay sa Maritime Air Patrol na isinagawa naman ng Northern Luzon Command sakay ng C two nine five aircraft. Ininspeksyon ng Air Force ang Northern Seaboards, partikular na ang ilang key areas gaya ng Itbayat, Sabtang at Babuyan Islands. Sinabi ni Castillo na wala namang namomonitor na aktibidad o significant sightings na nakita ang kanilang mga tauhan sa nabanggit na area. Ginawa ng Air Force ang misyon ilang linggo matapos ipag-utos ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ang mas maraming presensya ng mga sundalo sa dulong hilaga ng bansa. Kamakailan lamang binisita ni na Teodoro at Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang Naval Detachment sa Mabuli Island, ang pinakadulong base militar ng Pilipinas sa norte. Sa hiwalay na pahayag, nagbabala noon ang China sa Pilipinas na huwag maglaro ng apoy, pumapatungkol sa mga aktibidad ng bansa malapit sa Taiwan na may territorial at political dispute sa mainland China. Mas malapit ang Mabuli Island sa southernmost tip ng Taiwan kaysa sa baybayin ng mainland Luzon. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sanib puwersa at nagtulungan ng Department of Agriculture at Philippine Space Agency o PhilSA para mapalakas ang sektor ng agrikultura sa Pilipinas gamit ang mga makabagong teknolohiya. Ang iba pang detalye sa balitang yan tutukan sa report na ito. Nagsanib puwersa ang Department of Agriculture at Philippine Space Agency o PhilSA upang gumamit ng mga advanced technology para palakasin ang sektor ng agrikultura sa Pilipinas. Layon umano nito partikular upang mapataas ang produksyon ng mga sakahan, mapabuti ang mga resources at ang project monitoring. Ang D A sa pamamagitan ng Bureau of Agriculture and Fisheries Engineering at PhilSA ay lumagda na sa isang Memorandum of Agreement para gawing moderno na ang data collection, analysis and dissemination at iba pa ng sektor ng agrikultura at pangisdaan. Ayon kay D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, ang pagtanggap umano sa makabagong teknolohiya ay kinakailangan upang tugunan ang mga hamon na kinakaharap ng sektor, lalo na sa food security sa bansa. Dagdag pa ng kalihim, makatutulong ang impormasyon na makakalap dito upang gumawa ng mga proyekto o patakaran na may real-time na datos para sa strategic planning at decision-making. Nagbigay din naman ng kalihim na sa pamamagitan ng pagtutulungan, maaaring magamit ang kapangyarihan ng teknolohiya upang mas maging resilient, sustainable at inklusibo ang sektor ng agrikultura.
Ikakasa na ngayong Marso ang ikatlong tranche ng loan agreement sa Japan para sa pagbuo at sa konstruksyon ng Metro Manila Subway Project. Ayon sa D O T R, inaasahang mas mabilis na biyahe pa N A I A matapos ang proyektong ito. Ang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Kasado na sa Marso ang third tranche ng loan agreement sa Japan International Cooperation Agency para sa konstruksyon ng Metro Manila Subway Project. Ayon kay Department of Finance Secretary Ralph Recto, inaasahang maikasa sa third tranche ang loan amount na fifty-five point seven billion pesos. Samantala, nakahanda rin ang fourth at fifth tranche na may kabuuang halaga na one hundred fifty-one point one billion pesos na kasalukuyan pang pinag-uusapan. Dagdag ni Recto, kapag operational na ang naturang subway na tinaguriang Project of the Century, hindi lamang ito pabibilisin ang biyahe kundi magbibigay din ito ng tinatayang two point five billion pesos na daily economic benefit sa bansa. Ito ay sa pamamagitan ng pagbabawas sa mga gastos sa matagal na biyahe at maging sa carbon emissions. Sa pagbubukas ng kauna-unahang subway sa Pilipinas, inaasahang mababawasan ang travel time ng biyaheng Valenzuela papuntang N A I A na kung ngayon umaabot ng isang oras at tatlumpung minuto, magiging thirty-five minutes na lang.
Mas paiigtingin pa ng pambansang pulisya ang pagsugpo sa iligal na pagmimina at pagtotroso sa Pilipinas. Ito raw ay upang hindi na maulit pa ang mga nangyaring landslide sa ilang lugar sa bansa at maiwasan ang malaking pinsala mula dito. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Inutusan na ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Junior ang mga regional offices na paigtingin ang operasyon sa pagsugpo laban sa illegal mining at logging. Ginawa umano ng hepe ang direktiba kasunod ng mga nangyaring landslide sa Davao na pumatay sa mahigit siyam na pung tao. Ayon kay Acorda, kinakailangan mabusising bantayan ng mga regional offices, lalo na ang mga lugar na may minahan ang mga naturang illegal na aktibidad. Kabilang na ang mga walang papeles na mga minahan ay mainam na busisiin. Ito raw ay upang hindi na maulit ang nangyaring trahedya sa Maco, Davao de Oro at magdulot ng malaking casualty o pinsala sa mga residente maging sa mga kabahayan, agrikultura at iba pa.
Para sa mga aplikante na gustong mag-aral sa U P, nakatakda na muli sa Agosto ang kanilang pagsusulit para sa U P C A T twenty twenty-five. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Millie Borja.
Nakatakda na ang susunod na University of the Philippines College Admission Test o U P C A T sa August ten at eleven, twenty twenty-four. Ayon sa U P Systems Office of Admissions, maaari nang mag-fill out online ng Application Form one ang mga applicants para sa naturang test sa April fifteen. Ang naturang pagsusulit ay mayroong apat na subtest. Ito ang language proficiency sa English at Filipino, Gayon din para sa reading comprehension, sunod naman ang science at math. Ang mga makakapasang applicants sa exam ay tatanggapin bilang first year sa unang semester ng school year twenty twenty-five twenty twenty-six sa U P. Ito na ang ikalawang U P C A T na isasagawa matapos mahinto ng tatlong taon dahil sa COVID nineteen pandemic.
Ginawaran ng natatanging regalo na gintong rosas ni Pope Francis ang Birhen ng Antipolo. Ang karangalan daw na ito ay kauna-unahang naibigay sa isang Marian Shrine sa Pilipinas sa buong Asya. Ang iba pang detalye sa balitang yan, tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Ginawaran ni Pope Francis ng regalong Golden Rose o Rosa d'Oro ang International Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage sa Antipolo City. Sa isang Facebook post ng Antipolo Cathedral, dala ni Archbishop Salvatore Rino Fisichella ang kinatawan ng Santo Papa, ang gintong rosas upang ialay sa paanan ng imahe ng Birhen ng Antipolo na tinatawag ding Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje. Si Fisichella rin na pro-prefect ng Vatican para sa Section on New Evangelization of the Dicastery for Evangelization ang nagdaos ng misa matapos ang ritual na pag-aalay sa Rosa d'Oro. Ang Golden Rose ay itinuturing na pinakamataas na pagkilala na personal na ibinibigay ng Supreme Pontiff sa Marian image at shrine sa buong mundo bilang ito ay isang commission gift mula sa Santo Papa. Ito rin ang kauna-unahang pagkakataon na ang isang Marian shrine sa bansa ang nabigyan ng ganitong karangalan sa buong Asya. Matatandaan naman noong Enero, ang ikaapat na raan at limampung taon ng Antipolo Cathedral ay formal itong idineklara bilang isang international shrine sa isang solemne na misa at itinuturing rin na unang international shrine sa Pilipinas at sa buong Southeast Asia.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Grupong Ben and Ben, special guest sa Manila concert ni Ed Sheeran sa March nine. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Special guest ang folk pop band Ben and Ben sa highly anticipated Manila concert ng award-winning singer-songwriter na si Ed Sheeran. Ang Mathematics Tour nakatakdang ganapin sa March nine sa Parañaque City. Sa isa namang post, tila di pa rin makapaniwala ang nine-piece band sa nalalapit na pagtatanghal sa concert ng Shape of You hitmaker. Parang dati nga lang daw ay gumawa pa sila ng cover ng twenty-seven hit song ni Ed na Perfect.
Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, Listening to our
Anila, never in our wildest dreams did we think this could happen. Maliban sa Ben and Ben na binubuo ng kambal na sina Paolo at Miguel, gayon din nina Pat, Agnes, Poch, Jam, Tony, Kiefer at Andrew, una ring inanunsyong special guest ni Ed Sheeran ang You Are the Reason singer na si Callum Scott. Huling nag-concert sa bansa si Ed Sheeran noong twenty eighteen bilang bahagi ng kanyang Divide Tour. Ilan sa mga pinasikat nitong kanta ay Thinking Out Loud,
Take me into your loving, closer till our eyes meet.
Photograph,
You won't ever be I'm dancing in the dark.
Perfect, Galway Girl,
Baby, I just wanna dance, my pretty little Galway girl. My burn this out, we'll play hide and seek to turn this around.
at Give Me Love. Habang ilan naman sa tagos-pusong hit songs ng Ben and Ben ay Pagtingin,
Manilahan ang damdamin
Sa Susunod na Habang Buhay,
sa susunod na habang buhay.
Araw-Araw,
At naunawa,
at Maybe the Night.
maybe the night holds a little.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway na pa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagpapaigting ng P N P sa pagsugpo ng illegal logging at illegal mining sa mga kabundukan sa Pilipinas, partikular na sa mga lugar na may mga nakatirang residente. Dapat na talagang iprioridad ang pagpapatigil sa mga illegal na gawaing ito, lalo na upang hindi na magdulot ng mga pinsala, lalo na sa buhay mismo ng tao na maapektuhan nito. Pagpapanatili rin ito ng likas na yaman ng Pilipinas, lalo na isa sa mga kabundukan o isa ang mga kabundukan at mga puno nito ang tumutulong upang hindi tayo lubos na maapektuhan ng mga kalamidad tulad ng bagyo. Kaya nawa ay lubos na matigil na ang mga illegal na gawaing ito para rin sa kapakanan ng lahat at ng ating kinabukasan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.